Hmm. Kamusta mga kababayan? Ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating political deep dive na puno ng katotohanan, talino at konting pampakilig na satire. <laughs> Ngayong gabi, pag-usapan natin ang mainit na issue sa Philippine politics, ang matapang na sagot ni Vice President Sara Duterte kay Palace Press Officer Claire Castro. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang labanang ito ay hindi lang simpleng bangayan. Ito ay isang salamin ng mas malalim na political divide ng ating bansa. Kung bago ka rito, goal natin ay maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan natin sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi Arabia, <laughs> Saudi Arabia, Dubai, Hong Kong at iba pang panig ng mundo ang maabot ng ating malalim na pagsusuri. Kaya naman, i-hit mo na yan, hang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Quezon City, Davao, Cebu o kahit sa Toronto at Sydney. Kung gusto mong suportahan ang content natin, mag-send ng super thanks kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ito. Ngayon, bakit nga ba mainit ang isyong ito, ha? Noong May twenty twenty-five, sa isang ambush interview sa Zamboanga City, sinabi ni Vice President Sara na basura ang mga sinasabi ni Claire Castro, lalo na tungkol sa alegasyon na siya ang source ng fake news mm, laban kay First Lady Liza Araneta Marcos. Pero teka, hindi lang yan. May mas malalim na konteksto rito. Mula sa impeachment case ni V P Sara hanggang sa political fallout ng Marcos-Duterte Alliance. Kaya tara, sumisid na tayo sa ilang mga minutong pagsusuri na puno ng katotohanan, kwento at konting biruan para sa mga kabataan at O F Ws natin sa U S, Canada, U A E, Japan at iba pa. Pero bago yan, i-post mo muna ito at isubscribe at sabihin sa comment section, Team Sara ka ba o Team Marcos? Let's go! Noong May six, twenty twenty-five, ha, sa Zamboanga City, nagbigay ng matapang na sagot si V P Sara Duterte sa mga akusasyon ni Claire Castro. Anong sabi niya? Sa isang ambush interview, sinabi ni Sara na wag na raw makinig sa mga sinasabi ni Castro dahil basura ang mga ito. Ouch! Parang suntok, no? Sa sikmura, di ba? Pero teka, bakit nga ba ganito ang tono ni Sara?
Si Claire Castro bilang Palace Press Officer ay nagmalaki na si Sara raw ang source ng fake news tungkol sa di umano'y pagkakadetain ni First Lady Liza Araneta Marcos sa U S. Pero sabi ni Sara, ito raw ay bahagi ng smear campaign laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Ano ang totoo? Let's break it down. Ayon sa Inquirer, sinabi ni Sara na ang isyong ito ay lumabas kasabay ng pag-aresto, no, sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ha, sa The Hague. Pero agad itong dinebunk ng Malacañang na nagsabing walang katotohanan ang alegasyon. So sino ang nagsasabi ng totoo? Kung titignan natin ang timeline ha, mukhang may punto si Sara na parang may timing ang mga isyong ito. Pero wala namang solid evidence na si Liza Marcos ay nga ay na-detain. Kung ako si Claire Castro, baka sinabi ko na lang, kung fake news ang hinintay natin, baka hindi na lang natin tanungin ang ex. Doon nga raw nagkwentuhan ang mga alien at conspiracy theories. <laughs> Pero seryoso mga kababayan, ang labanang ito ay hindi lang tungkol sa chismis. Ito'y tungkol sa kapangyarihang pulitika. At sino ang may hawak ng narrative sa ating bansa? Itanong nyo yan sa mga makapangyarihan. Kung natatawa ka sa analysis natin o natututo ka, i-hit mo na yung like button at i-share sa mga kaibigan mo sa Dubai, Riyadh at kahit sa Montreal. Ang suporta nyo ay ang nagpapalakas sa atin para maabot ang one hundred thousand subscribers. Pero ha, para maintindihan natin ang labanang Sara Claire, kailangan nating balikan ang kasaysayan ng Marcos-Duterte Alliance. Noong twenty twenty-two, ha, nanalo sina Bongbong Marcos at Sara Duterte sa ilalim ng Uniteam banner. Landslide pa. Pero ngayon, parang pelikula na nagkakatampuhan ang magkabi-, magkaibigan. Ano ang nangyari? Una, nais ni Sara na maging defense secretary, pero binigyan siya ni Marcos ng education portfolio. Ouch! Parang sinabihan ka ng crush mo na friend lang kita. <laughs> Tapos noong twenty twenty-three, nag-resign si Sara bilang education secretary at simula noon, ha, lalong lumala ang tensyon. Mm, sabi ni Sara, ginamit lang daw siya ni Marcos. Pero teka, si Marcos naman parang sinasabi kailangan ko lang ng kaalyado, hindi kasama sa drama. Noong February twenty twenty-five, inimpeach ng House of Representatives si Sara dahil sa mga alegasyon ng misuse of confidential funds at sa kanyang mga death threats laban kay Marcos. First Lady Liza at House Speaker Martin Romualdez, ha? Pero sabi ni Sara, ito raw ay political scapegoating para may divert ang attention mula sa mga pagkukulang ng administrasyon.
Sa isang banda, may punto si Sara ha. Ang timing ng mga isyong ito mula sa impeachment hanggang sa pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte sa I C C ay mukhang coordinated. Pero sa kabilang banda, hindi rin natin maikakaila ng mga alegasyon laban kay Sara, lalo na sa confidential funds, ay seryoso. Ayon sa Philippine Statistics Authority ha, sixty percent ng mga pangalan sa mga resibo ng DepEd funds ay wala sa National Civil Registry. Ano ito? Mga multo ang tumanggap ng pera? Kung ako ang tatanungin, parang pelikula ang Mission Impossible ito ha, mga res-, mga resibo. Mission Impossible talaga, hanapin ang mga totoong tao sa likod nito. Pero seryoso, mga kababayan, ang tunay na tanong, sino ang tunay na bida sa political drama na ito? Si Sara ba na lumalaban kahit inaakusahan? O si Marcos na sinusubukang panatilihin ang kaayusan? Ano ang tingin ninyo? I-comment sa baba, Team Sara o Team Marcos? At kung gusto mong ipagpatuloy natin ang ganitong pagsusuri, i-subscribe na at i-share sa mga kaibigan mo sa Singapore, London o kahit sa Jeddah. Ngayon ha, pag-usapan natin si Claire Castro bilang Palace Press Officer. Ngayon, pag-usapan natin si Claire Castro bilang Palace Press Officer. Siya ang mouthpiece ng Malacañang. Pero bakit siya laging nasa gitna ng kontrobersiya? Sabi ni Sara, basura mga sinasabi ni Claire at inakusahan pa niya itong kaugnay ni Representative France Castro kahit dinebunk na itong fake news. O, sabi ni Sara ha, magpinsan daw sina Claire at France Castro pero parehong itinanggi ito ng dalawa. Ayon kay Representative France Castro, si Sara raw ang dapat magpaliwanag sa one hundred twenty-five million confidential funds ha, na, uh, ng O V P noong twenty twenty-two. Imbis na magmamalaki ng fake news. Pero teka, si Claire naman, sinabihan si Sara na only source of fake news. Parang boxing match na ito mga kababayan ha. Okay, sa totoo lang, mukhang may agenda si Claire na ipakita na si Sara ang mali. Pero ang aggressive ng tono niya ay nagpapababa rin ng kanyang kredibilidad. Halimbawa, nung sinabi niyang pro-China ang mga Duterte, ha? Oh, wala siyang solidong ebidensya, parang sinabi mo lang na kapitbahay na magnanakaw ka nang walang pruweba. Okay, pero, pero si Sara rin ha, sa halip na sagutin ang mga alegasyon ng confidential funds, mas pinili niyang magmalaki at magbigay ng personal attacks. So sino ang mas credible? Kung ako si Claire, baka sinabi ko na kung basura ang sinasabi ko, eh di i-recycle natin. <laughs> Pero seryoso mga kaibigan ha, ang labanang ito ay nagpapakita ng mas malalim na problema. Kapag pulitika ang usapan, nawawala ang katotohanan sa gitna ng mga personal na atake. Kung natututo ka sa analysis natin, mag-send ng super thanks para maipagpatuloy natin ito at i-share sa mga kababayan natin sa Qatar, Malaysia o kahit sa New York para marinig nila ang totoong kwento ng Philippine politics. Ngayon, lumayo tayo ng saglit sa drama at tignan natin ang mas malalim na issue, ang mga patakaran at epekto ng labanang ito. Ano ba ang mga pangunahing issue na hinintay nating sagutin ni Sara at ng Malacañang? Ayon sa House investigations, may mga irregularity sa paggamit ni Sara, no, ng one hundred twenty-five million pesos confidential funds ng O V P at DepEd. Halimbawa, may mga resibo na may mga pangalang hindi raw umiiral. Pero sabi ni Sara, hindi niya raw nakita ang mga resibong ito, so sino ang accountable? Ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa I C C ay isa pang malaking issue. Sabi ni Sara, ito raw ay paglabag sa soberenya ng Pilipinas. Pero ang Malacañang sa pamamagitan ni Claire, sinabi na ito raw ay bahagi ng international commitment ng bansa. Ang tanong, sino ang tama at, bat-, at bakit parang si Sara lang ang galit dito? Kung titignan natin ha, ang ibang bansa, halimbawa sa U S o Canada, ang mga political scandals, in, scandals ay madalas ding nauwi sa personal attacks. Pero ang pagkakaiba, doon mas transparent ang mga investigasyon. Sa Pilipinas, parang laging may kulang sa ebidensya, kaya nagkakasala ang tiwala ng publiko. Kung ako ang mag-iimbestiga sa confidential funds, baka sinabi ko na, kung wala sa resibo, baka nasa resibo ng pizza delivery yan. <laughs> Pero seryoso, ha, mga kababayan, kailangan natin ng mas malinaw na accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Kung agree ka sa transparency, i-comment mo sa baba. Kailangan natin ng katotohanan. At uh, i-subscribe na rin para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Shout out ha, sa mga kababayan natin sa Abu Dhabi, Melbourne at Vancouver. Ha, salamat sa suporta. O, sabi ni Sara ha, siya raw ang frontrunner para sa twenty twenty-eight presidential elections. Pero with the impeachment case and the controversies, possible, posible ba ba ito? Ayon sa mga polls, mas malakas pa rin siya ha, suporta sa Davao at iba pang lugar. Pero ang midterm elections ha, noong May twenty twenty-five ay nagpakita na hindi lahat ng Marcos allies ay nanalo, kaya mahirap na rin ang laban ni Sara. Sa isang banda, ang popularity ni Sara ay malakas pa rin dahil sa kanyang Inday Sara image. Simple, tapat at matapang. Pero ang mga aligasyon ng korupsyon at ang kanyang mga inflammatory statements ay nagpapababa ng kanyang credibility. Kung gusto niyang manalo sa twenty twenty-eight, kailangan niyang sagutin ang mga isyong ito ng malinaw, hindi puro personal attacks.
Kung ako si Sara, baka sinabi ko na, hindi ako, kung hindi ako mananalo sa twenty twenty-eight, mag-a-apply na lang ako bilang scriptwriter ng political drama. <laughs> Pero seryoso ha, ang twenty twenty-eight ay magiging laban ng katotohanan, laban sa drama. Ano ang tingin nyo sa twenty twenty-eight? I-comment mo sa baba at i-share sa mga kaibigan mo sa Milan, Singapore o kahit sa Honolulu. Mag-send din ng super thanks para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Mga kababayan, ang labanang Sara Duterte at Claire Castro ay hindi lang simpleng away sa social media. Ito'y salamin ng mas malalim na problema sa ating pulitika. Ang kawalan ng transparency, ha, ang personal na atake at ang laban para sa kapangyarihan. Si Sara, oh, sa kanyang matapang na sagot ay nagpapakita ng kanyang alpha personality, pero kailangan niyang sagutin ang mga seryosong alegasyon. Si Claire naman bilang boses ng Malacañang, kailangan maging mas maingat sa kanyang mga salita para hindi siya magmukhang attack dog. Kaya naman mga kaibigan, let's keep the conversation going. I-hit mo na yung subscribe button, i-like, i-comment, at i-share sa mga kababayan natin sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto at iba pang panig ng mundo. Ang layunin natin, maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan ang ma-inform natin. Kung gusto mong suportahan ang aming content, mag-send ng super thanks please. Malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang ganitong malalim na pagsusuri. Sa susunod na episode, pag-usapan natin ang mga susunod na hakbang sa impeachment case ni Sara at ang epekto nito sa twenty twenty-eight elections. Kaya stay tuned mga kababayan. Salamat sa inyong lahat sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi Arabia, Japan, U A E, Australia, Hong Kong, Italy, U K, Qatar, Singapore, Malaysia at iba pa. Magkita-kita tayo ulit. Mabuhay ang Pilipinas!